Adobong baboy. Mm, sarap. Sarap-sarap na guys. Wow, ang sarap. Matagal na akong hindi nakakain ng adobong sitaw. Dati kasi nag naghingi lang ako. <laughs> Si Ate Alma yung nagluluto. Si Tita Alma ang nagaluto ng adobong sitaw. Wala siya ngayon dito sa Singapore. Nandun siya ngayon sa Italy kasama ang boss niya. So, yan. Gusto ko talagang kumain. Sana okay na to. Ewan. Okay na bang itsura niya, guys? Tikman ko daw yung sitaw. Okay na ba siya? Naparami yata ang lagay ko ng oysters. Hayaan mo na siya. Masarap siya. Ayan. That's it, guys. Luto na po yung aking adobong sitaw. Sarap-sarap na. Let's eat. Kain na po tayo, guys.